420 oh, Amo yun din ato ang gagawin pa si nga nakalabay nga mga imana Tigang dito may kalugkog Nga inugwad kita hini Dapit sa may San Joaquin. Ano daw lakon na ato ang bisita ako Ano ano? Pingaga Yan ha matakaw kita Ani kita yan ha Barangay Kugon Palo susulsugon tala hindi dito dapit Kung ano lang ito ugwaran hinin Mano? direkt nga dito ano? pa Uy, ma disclaimer kita ha. Kit aton hini. Pa masyad Di kita nag-investigar ka waray naton hini ka magi, Tanyaga. Maagi. Pinyaga. Pinyaga. First time naton hini nga baga kita. E ini din naman ni party tanawan. Ton si Salagsawa wala din ni Agian. May dana nurok. Di pa ngayon makaagi ano. Awari pa buhos. Ang mga baktas. Ang mga kita yung ka. Ang tabi apu, yan ako. Yan ako. Di na nilagod ako. Patamukta din tayo. Tanyaga. naman sa sarili pa ako. <laughs> okay ka lang, Colanton! <laughs> Pangyaga! Tapos yung din. Oo. Oh. Pagdawas ito baras. Oo, oh, oh ko kamo din susumatan. 2023 pa ako. Paglilibot-libot ang mga embankment. Particular na hatan awan. Oo oh, man! May dangin din sa lug. So, wala din ito ito ng At least, nakatakaw-takaw kita. in ibang lugar. Din hidapi, kugun kugon palo. Time check mo doon Oo, oh, alas otso Ma alas otso, 3 minutes uh, 7.57 Oo makikita niyo Amo ah, yun din natin gagawin pa nga Hadin nakalabay nga mga simana Oo, oh, anatong Ang dito may kalugkog Nga inugwad kita hini Din sa may sanwakin An embankment, ano? Oo oh. So, kita yan na. Ah nainulumdum man ka mo. ano akong siring uh, ano daw lakon atong bisitahon so, an, uh, antog ka din eh o an, an, atbang ano oo oh, yan ha ano yung kapag kita oo oh, <laughs> oh. nalalaga na ito yun nga kwan street light ha? nalagat nga street light sa ano eh? oo oh. nalaga pero di ba diri ah itiba, diri. Bindi, pero at least baga nalalaga na ha? Adiri keng dorong atanan. Diri. Wala tanan din, wala Aw. Nalaga. Nalaga. Ah, pero ini hindi diri. rin na. Saadto dit diri. Aw, pero ngatanan intibala nang lalaga tup-tup nagto. Aw, ah, Sige, sige, salamat. Aw. Uh, Kaplabot, oh, kay Divanahan, di banhadin, nagsiring kitadto kun nang lalagaan ko an mga street lights. Oh, street lights. Oh, nang iyan eh, iyan eh, ra kay siguro taga di da. And, uh, kita. Uh, ano, na lagain, eh na nakasabot kita. Kay natira nga ano oh, daw la kun nalagay ni. Ya na mata ko kita. O kay indi ni kan palo na ini. Again ha, ani dilamaya dilamaya. Ah. Man hot did to luyo. Amo di na gininihaya ang tugkad dito. Amo may uh, santay li nakakulop. Oo, oh, tid di man. Oo, oh, ano daw lanon. Man, man. Oo. Oh, So hindi hindi dapat ani kita yan na ah, may uh, barangay Kugon Palo. So sugun tala in indeed to dapat kun uh, ah ini ah, ini din tutubtubang pero nasa kuno, na sir kuno nga kun na ano pa inin? Ah uh, tugkop na. O uh, kun ano lay tugwaran hinin kay sunod siguro baga makarunid juhay nga ni kita <laughs> mano Diretso sa mm nga -hmm. ano dire pa ano inaay pa lang tud ano gawas iton no ha para nga ito. to parola parola o. oh aw sige pero nakakaagit motor dire aw oh, dire sige sige okay la okay la hmm. Agoy Taman. Oo oh, oh. So nakasulod kita. Man. Oh. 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 Ano ah, gitay ning magkugun na ha, kugun ning dinhi nga dapit. Kita man naton an sinisiring uh, welcome. Indin higanang kugun ini nga dapit andito. O okay, pagaga unsa um, na wa kin. Mao kita. Na mao kita ya na. Oi, ma disclaimer kita ha. Again it aton hini ah pamasyad ala nag diri kita naga nagi nag iimbestigar ha oo, di kita nag iimbestigar kaya waray nato kapas taton lain nih pagparaya o nga adi ini may din din aton oo dakot bulig ini na hmm. Ay, maaf kita. <laughs> Pengaga ma, ma, maagi <laughs> pengaga oo oh, oh. Mm -hmm. pagi daw ano karis yung mga hey, kabataan pero ipenya to diri pa rayo pa oh, rayo pa rayo pero oo ah, oh, oh. Ah, <laughs> oh, oh. oh, pengaga oo oh, oh, ma may kala ini first time nato ninin ha First time nato nilang yung baga tumakao kita Kaya no eh, hindi na naman yung party tanawan o oh, pero kay usahay itong aton signal na latos bakit at naka starlink <laughs> oo starlink o oh, elon musk baka naman wala mo timaroon aroon <laughs> hindi kita na nangangaro nakol agiduad itong buong <laughs> mm -hmm. oh, may din nito na Tun si salagsaw la din ni Agian. Oh, okay may dapinan may dapinan na uh, uh, may dana nanurok. Ah, matutubla da kita dida, So matiti <laughs> matiti da ni Tatimang Raon. Oh, pero at least, diba? oh, di ba? Nakaglatos-latos ito tunyong, Oo, di rin lang aton din. Ni. Uy, di nila kita pa ah mo nagsinisay ano daw lang no? kung baga maprobar kita kung pwede kita makapasingad to ha iba ibang mga lugar uy may harang mm -hmm. may harang ano yung beriya oo oh, ano hindi may ha hindi lang ka mo panginan nalakit ay oo oh, Anihan dia lah. Penyaga. Di pang ay makagi ano? Diri pa. Ha? Awar pa buhos. Ini <laughs> nga. Tanto. Lagat hai guys. So, welcome to my life. Shout <laughs> <Chararaut>. out. <laughs> Ang isang bata natin lang eh, hahahaha Hira yun, ipangayon nga ano Pero may dana O oh, maagi motor nga dito. Oh, Oo Ano't mga pera pa kilometro tubtob nga oh. Pero hira, hira yan ano Mga kilometro oh, adat tikang tubtob dito dito O mababaktas Oo, oh. pero sigurado ka dire rayo ha? Dire <tipos> si pag, pag suga. Oh, Raygit kan kapagawas. Ora ila pagana nagkukulang kita nagbo-probala labag <laughs> adwan. Oo. Oh, Oo, oh. dire man marautin aton kuan? ha. Kitaton lai Ah, tagatan awan ako. Oo, oh, oh, oh. Bibiling ko lang itak kabayo. Ha? Dinhilanay. Ay ay, ay kawin kiwa ha. <laughs> Oo. Oh, oh. <laughs> Mamaya papaldo. Ano naka Paano kaya? Ora ito pagod na rang akuan. Ha? Ora ikud dara pagod. Oh sus. to nyo, sangkai to nyo. Sangkai to nyo nga Adiman man. Padakod. Adi ni kan Oh. Sang kay Tonyo. Man katkuan Facebook para madali pagbiling man. Man. Sangkai sang sangkai an alien. An sangkai mga inkanto nga <laughs> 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 Balita maka di ako ha. Dila sih ang mapasya kita. Oh Oo, oh, man lagi ina ya hmm. Uh oh dire ma kita nagi investigasinya ama masih ada lah kita budi tu uh um man oh gitu me music kan adilamaya, adilamaya. di oh ane lilin unta oh, oh. mengokong kun din he mga ano pa inin Ano na kabaho kita yung kan. Tabi po eh ha. Tabi po. Yan hula ako Sinsya na. Tumukal ako. Au. Mm, -mm. Ah. Updila na ilagod ako. Au. Tabi po eh. Okay. Salamat po. Hindi na nag-inom didak. Mm -mm. Tatamak pa din tayo. naman nasa rin pa ako kwarta yun Pusta <laughs> Ay ito niya Oo Ay anay ha Oo unotro ko wari tayo ng baga ibang nga panuyo ha Bayan inin baga marauton hiton baga nagdudumara Ikitain na uh, igula liwat Nga namamasyada Sadang tayo ninyo iparayaw Oo Ya din atong dapit Particular na ha Leite Nga May mga suga din eh Ah uh, Bahing gihapon niyo Maruyag ka mo Eh di diba Ah uh, May niyo gusto ipakita gihapon Basta di la kita magdadawat tao Nga da diri makakadawat hintaw Ito la May pakita tala Sugarin ini dihatan awan. Hapalo. Ordin man nga mga bungto nga didi. Inmay ada sugad hinin nga mga proyekto. Maano pa man kakalipay naton ini. Kay dako nga bulig. Dili na Uu. Oo. Diregi kita sadang magturutanding an ibang nga mga lugar. Oo. tatun lang yung paparayo ta. Sa dang tayo May dasuga din ni Didi. Aton, Oo. Salit. Di ba? Malay mo. May damo pa ka dang atrak. Magdodulong nahan. Piling mata. <laughs> Tignan mo't na <nga>. Okay mag-iinuran na. <laughs> Ay, may dang at helmet ha. Maka helmet kita. Uy, sa libang ko dahatan awan baga kinita kitahan po sa tanaw PNP na ira aghat itong mga motorista na mag uh, hinay pagmotor pag motor ha? mag helmet magdaran lisensya na Henry oh. ngan ang mga kuan hito may itong sinisering nga uh, minimum hiton uh, kuan minimum hiton padalagan tali tayo baga pagrurumbo mo ha ayaw good pa hinahinay. labi na kung mga barangay kuan barangay roads so ganda may plaza pastila ni tiba totoo kung baga makagpaandar baga nuray na katapusan pira kinabuhi um, di rin ma kukuan ito yung ma dadali ay kapag paspas hinay la. Oo, ito ti bagi hapon mga kuanet pipe, mga mga oh, uh, pinanunuyo gino you know, no maglangig ngig. Tayaga. Uh, Rayo pa ngadto. Ngadto dito katapusan ini. Kalsada para ngayon ini. Oo, uh, tapos. Pagdawa dito dito, Oh, pero pero makukuan, ma tao. Ah, oh, motor diri pa. Maagian man. Ha? Maagian, man. ha? Pero ora hinin, ora ni kuan, ora katapusan. Ora, Ah, okay, okay. Ah, okay, sige, sige. Salamat. Hmm. Logo din ira. man hira hiton pag mga sugad nga mga lugar tayaw mm -mm. sunod natin nga baga pa sunod natin nga papasyadahan balitaw ha inungutro ko ha warahinin ko an warahinin iba nga mga intention nga kuan kay hakop ako 2023 pa o ko kamugin sa sumatan 2023 pa ako sigin ato yung pinuruparayaw paglilibot libot han mga embankment particular na hatanawan so ini tide embankment may delot ngayo itong sini nga flood control project uh, ini first time ko ini first time ko ini nga baga makapamasyada ngan hi dapit oo so ini nga amo ngayo ni hiragin sisiring uh, nga man oh ang para ko ni nadagat nasa ringhi ate hmm. tapos iniluwat para kunin na nasalbasyon mm hmm. ah okay so ma itun si itun nyo ma <laughs> ma tagad di dala kita o oh, pera na kami nung tos o oh, 14 sakto la mm hmm kung matikain kita sunod uh, mapahuring kita uh, O, kita punhain again o mo pa tanong kung baga may dambaga masering, uh, uh, mga mga nagdudumar pakadilot ha amon o pasyadaha, aditamkuan, ha aditam kuan ang kay... na himo babad <laughs> babad <laughs> babad <laughs> jitan ta <laughs> Pero, pero kaya square meter team ko arko arto, na masing masing yun di itibay masibayton niyo kung anong ihep, ta napabati man lang <laughs> ko, main lang, pinya ka, aw salbas yun ng indi ni, oh Auman oh man Awa mo ngayon hindi dito Ito Gawas Oo May din salug Oo uh, So mo um, la din tatong baga Kaya um, ang aton baga termina na hihi Oo May papakita na uh, uh, ano pa yun yun ah atun binuro balabag no at least nakapamasyada kita nakatakaw takaw kita in ibang lugar oo oh. ay salamat lord at least hindi ako bulig hindi ako bulig hindi rin basta-basta na hindi niya makatraka. Na bago may mga storm surge kaya adinin oho. Uh -huh. Ay dito dito kuno dagat na ito. Man sa lugo. Oh. So, di ba? Orisyo. Uh -huh. Wala kita magdarahan kuan hand drone kay diri familiar iton iton lugar bahing kundi in lahiya kumuan humapon kay Ro. ayaw, ayo ayo oo oh, oh. di ba ay okay medyo naton la ibang uh, parting uh, gagamitan oo oh, di ba at least nakakadin ni kita din hidapit hamay kugun okay oh, kugon na din ni palo nakatakot ako kita again wari kita hinin ibang mga panuyo ha kundi ang aton lang baga oo bahala ka mo kung anong tiyo na basta ako alto pa na akong lang to nga nagpaparayo nga may dadidiha aton mga proyekto nga suga dinin nga sadang naton ighambog kay ito ba <laughs> oh rin oh, ba mga tarayo kan ano again Tigang dididapit sa barangay uh, Kugon Hampalo Tinakaw kita ano Kabahin na mga binurbalabag Parte ng mga tide embankment Oo Ngayon mga flood control area This has been Your friend from another stars Siyempre Uy may databag ko nga si Sigun ha Di rin nakmapaubos Mag, Mapamahitas on na kita yan ha? <laughs> balita o kay kay nang lang kuno diri nim kuno ubos mo mo, imo e kalugaringon o kay nang lang Baka, ikalipay naton ka ako in magpapabilin lagi hap nga iyo ah ma hinungdanon ngan mayukbo ha ginoo <laughs> ah ani magbasa maghimo kitang bag-o nga ah, magimo kitang bag kung kay diri kuno pwede naton ginuubos tat kalugaringon pinubos tala pagyukbo oo diri nga gintatamay tatat kay Ah, uh, diri ko na itong maupay ko nung vibes dapat imo ko no igpre-praise itim ako isang kay Tonyo good night sweet dreams mama chop chop okay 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 no.